Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning or magandang tanghali. Uh, pag-uusapan po natin ngayon <laughs> ang uh, mga isyu sa Pilipinas na bagong taon, panibagong mga panggigipit sa mga Duterte. Kahapon, mga lalabs, mga vayots, ay lumabas ang balita na may pang-apat na impeachment complaint ang majority ng Kongreso na ihahain na daw next week o sa Lunes na yon. So ngayon na naman ay <laughs> mayroon na namang Executive Order number eighty-one si Pangulong Bongbong Marcos na kung saan ay inalis si V P Sara bilang miyembro ng National uh, Security Council or N S C, pati pa damay si Pangulong, dating Pangulong Duterte, si Gloria Arroyo at si Joseph Estrada. <laughs> Matatandaan natin mga lalabs, mga bayots, noong twenty twenty-two, mid-year pag-upo ni Bongbong Marcos bilang presidente noong July one, agad-agad niyang uh, ginawa, pinirmahan ang Executive Order, Order number one niya na uh, i-abolish ang uh, Presidential Anti-Corruption Commission. Kaya sila ngayon anlinakaw sa kaban ng taong bayan. So dito sa Executive Order number eighty-one ni Bongbong Marcos na i-reorganize ko, no, tinanggal si V P Sara. So ayon dito sa Malacanang, itong uh, Executive Order na to, mga lalabs, mga bayots, eh, sandali ah, masyadong maliwanag kasi. So ito yun siya, Executive Order, no? So, basahin natin. So itong reorganizing the National Security Council. So ito yung mga dito, whereas Commonwealth Act number one or the National Defense Act created the National Council of National Defense, now the National Security Council, under Executive Order or E O number one one five, uh, itong series nineteen eighty-six na ito, no? And two ninety-two series nineteen eighty-seven or the Administrative Code of nineteen eighty-seven policies relating to or with implication on national security. Kasi nga may uh, si dating Pangulong uh, Fidel Ramos, di ba? Meron siyang ini uh, pinirmahang executive order na lahat ng mga nagdaang mga presidente at uh, automatic na magiging membro ng National Security Council para magbigay ng uh, makakatulong sa bagong upong presidente or vice presidente para magbigay ng advice, no? Kung uh, hihingiin nila, ganito yung gawin niyo, ganun.
So yun, automatic. So ngayon, sa panahon ni Bongbong Marcos, tinanggal. <laughs> Patay na si PNoy, kaya hindi nakasali. So si Estrada na lang, si Gloria Arroyo, <laughs> Tatay Digong at ang Vice Presidente nakaupo pa, inalis. Kasi nga, hindi na daw kailangan. Kayang-kaya na daw ni Pangulong Bongbong Marcos pangalagaan ang Pilipinas without uh, those past uh, mga na mga presidente. Hindi na kailangan ang kanilang tulong. Akalain mo yun. Kayang-kaya ni Bongbong Marcos pangalagaan, yun ngang uh, tawag dito. Kagutuman ngayon, presyo ng bigas. Nung panahon ng pandemya nga eh, forty-two. forty pa forty-two, pinakamahal na forty-five. May pandemic yun. Ngayon walang pandemic. fifty, sixty, hangtod may pa eighty pa yata, seventy ang kilo. <laughs> Si Pangulong Duterte nakautang ng five trillion sa loob ng kanyang anim na taon. May mga build, build, build program siya. Dumaan pa ang tatlong taong pandemya. Pangulong Bongbong Marcos, wala pang dalawang taon, apat na trilyon na utang. <laughs> Walang pa, walang maipagmalaki kahit isang poste, kahit na isang kilometrong kalsada na nagawa under sa kanyang administrasyon. May apat na trilyon na utang. Mm. At mangungutang pa ng six hundred twenty-nine uh, billion sa local ngayong pagpasok ng either March or April para dagdagan, idagdag doon sa deficit yung gastos ng gobyerno para kasi magbe-birthday na naman siya, tatravel na naman siya sa ibang bansa ngayong taon na to, mag, uh, ano ba tawag dito, papa-concert-concert na naman, mag, uh, pa, mag-imbita na naman si Liza Marcos ng mga designer, mga kung ano-ano diyan, gagastos na naman sila. Doon kukunin eh, pati yung mga pambayad sa mga putang ng mga vloggers nila. So ngayon, so ito no, uh, itong Executive nineteen eighty-seven, policies relating or to with the implication of national security. Whereas, pursuant to E O number two nine two, which authorized the President to appoint such other government officials and private individuals as members of the Council, E O numbers uh, thirty-three, series of nineteen ninety-two, and thirty-four, series of two thousand one, reconstituted the National Security Council to further enhance coordination between the executive and legislative branches and the formulation and integration of policies affecting national security.
Bakit ba ito ginawa? Alam na natin saan papunta ito. Martial law. Hmm. Doon tayo papunta nito eh. Martial law. At papunta ito sa uh, nais ni Bongbong Marcos, ni Liza at ni Tambaluslos na walang hanggan nilang pag-upo bilang uh, gusto lang mamuhay na hari at reyna sa Pilipinas. Hmm. Wala nang makakakontra sa kanila. Hmm. Ito yun. Papunta ito sa hindi magandang patutunguhan, mga lalabs, mga bes. Away na talaga to. Kaya mga lalabs, mga payots, bahala na kayo. Kailangan na talaga siguro, tuloy nyo na kung mag-people power yung iglesia, isagad nyo na po. Patalsikin na yung bangag. At yung magpinsan na yan na hangal sa kapangyarihan, hangol, hangal na hangol pa. <laughs> So ito yun ang mga ano nila, no? So whereas the President National Security Council is composed the uh, composed of the President as chairperson and twenty-six officials from various offices of the executive and legislative branches as members. Whereas there is a need to further guarantee that the National Security Council remains as resilient national security institution capable to adapting to evolving challenges and opportunities both domestically and internationally, and to ensure that its council members uphold and protect national security and sovereignty, thereby uh, fostering an environment conducive to effective governance and stability. Whereas Section thirty-one, Chapter ten, Title three, Book three of Executive Number two ninety-two provides that the President has the continuing authority to reorganize the administrative structure of the office of the President and, you know, whereas Section seventeen, Article seven of the Constitution vests in the President uh, the power of control over all the executive departments, bureaus, and the offices, and the mandate to ensure the faithful executive laws. Faithful sa inyong kunot. Now, therefore, I, Ferdinand Marcos or R. Marcos Junior, President of the Philippines, by virtue of the powers vested in me by the Constitution and existing laws, do hereby order. So, ito yung sabi. So, sa Section one, Reorganization of the National Security Council. So, ito yung mga uh, na-compose nila no na ma-reorganize A from A, B, C, D, A hanggang K sa alphabetical. President, oh, ito. Sandali. President as chairperson, B, Senate President, C, Speaker of the Philippines, uh, Representatives, Senate, D, Senate President Pro Tempore, E, three, tatlong deputy speakers to be designed by the Speaker. Uh-huh. F, Majority Floor Leader of the Senate. G, Majority Floor Leader of the House. H, Majority, Majority Floor Leader of the Senate. Mad, uh, I, Minority Floor Leader of the House. G, Chairperson Senate Committee on Foreign Relations. K, Chairperson Senate Committee on National Defense and Security, Peace and Unification and Reconciliation. Ito may mga hanggang sa yung A B C dito alphabetical hanggang A to Z, no? Chairperson of the Committee Public and Dangerous Drug, uh, M, Committee of Foreign Affairs, Chairperson House Committee on National Defense and Security, Chairperson House Committee on Public Order and Safety, Executive Secretary, National Security Advisor, Secretary ng Department of Foreign Affairs, Department of Foreign, uh, Department of Justice, Department of National Defense, lahat ng mga secretary na, uh, Department of the National Interior and Local Government, Secretary ng Department of Labor and Employment, ito, Secretary, Presidential Communications Office, Head Presidential Legislative Liaison Office, and ito, Z, such other government officials and private citizens or designate from time to time. So, ito yun siya. So, executive, uh, itong session, uh, section number two, recog, uh, reorganization of the Executive Committee of National uh, Security Council. The Executive Committee of the N S C hereby recognized and shall now be composed of the following: ito, President, Secretary, Executive, ah, Executive Secretary, Senate President, o mga bla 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 yan. So, ganoon pa rin yun. So, uh, <laughs> hindi talaga sila natutunawan sa mga Duterte, no? Talagang uh, sagad. Talagang ito yung isinukli ni Pangulong Bongbong Marcos pagkatapos siyang tulungan ng mag-amang Duterte. Una, nung pinalibing ang kanyang tatay. Pangalawa, nung tinulungan ni V P Sara dahil nga hindi manalo-nalo si Bongbong Marcos kay Leni Robredo. Kaya according to Imee Marcos, kailangan namin ng isang Duterte para manalo. Kaya yon. Kung anong pinangako nila kay V P Sara, na hindi din naman nila tinupad, at ngayon ay ginigipit pa. Napiling ni Marcos Junior ngayon, At itong mga nag-advise sa kanya, tanong lang, si Bersamin ba ang nag-advise dito? At si Juan Ponce Enrile? Advisor niya yun eh. Presidential advisor din niya si Enrile. Aside from Liza, uh, yung palaka niyang asawa na penguin maglakad. So ito ba yung nag-advise kay Bongbong Marcos na tanggalin sa hanay ng National Security Council si V P Sara? Kahit anong gawin ninyo. Kahit tanggalan niyo pa ng budget si V P Sara, ipa-impeach ninyo, o ngayon inalis ninyo dyan sa uh, National Security Council, hindi pa rin ninyo maipagkaila na si V P Sara pa rin ang Vice Presidente. At kapag mamatay, inshallah, si Bongbong Marcos, sana hindi na magtagal, madido na ang hinayupak na balahura na yan, si V P Sara ang uupong presidente, hindi si, si ano, sino ba? Hindi si yung boy uh, waiter na yan, Chiz Escudero, at lalong hindi yung tambaloslos na Martin Romualdez. Si V P Inday Sara pa rin ang vice presidente kahit anong gawin ninyo, panggigipit. So, nakikita natin ngayon kung gaano talaga ang ugali ng mga Marcos na mula sa tatay hanggang sa anak, walang pinagkaiba. So, yun. Mamamatay tao ang tatay noon, nanggigipit, magnanakaw noon, trabaho din ngayon ng anak. At balak pa, kung ginipit din ni Marcos Senior noon yung mga mamamahayag, abay ngayon din, pati bla, yung mga mamahayag, nagipit na, na ano na din, nabusalan. At ang gagawin naman lang ngayon, ginigipit, vloggers. <laughs> Talagang uh, <laughs> like father, like son. Mga demonyo, mga putang ina.